So hello guys, and welcome again sa aking video. And for today's video, i-unboxing ko sa harap nyo yung cleaning gun na in-order ng asawa ko nung nandito pa siya sa Pilipinas. In-order niya ata to one day bago siya bumalik ng Dubai. Which is, sabi ko nga, sana in-order niya na mas maaga para inabutan niya. Pero sabi naman niya, okay lang daw kasi sa motor daw yun, palinis. Nakita kasi niya yan sa TikTok. So, pinabidyohan na lang niya sa akin para daw makita niya. Total naman daw mahilig ako mag-video. Videohan ko daw para makita niya kung effective. So, kaya nabuo tong vlog na to. So, dyan nga yung binabasa ko yung instruction. Pero hindi ko na siya na-videohan nung binubuo ko siya. Kasi, hirap na hirap ako dyan nung binubuo ko yan. So, hindi naman talaga siya totally mahirap buuin. Ewan ko ba kung ba't ako nahirapan nung time na yun. Loading din kasi yung isip ko nung mga time na yan. Tapos may mga dumarating na tao, mga magpapaprint. So, hindi ko napuputol-putol yung ginagawa ko. Maya't maya may nawawalang part. Dahil nalalaglag siya dyan sa may butas na yan. So, ayan. Nung binubuo ko yan. So, may ilang, binabasa ko dyan yung ano, kung paano <laughs> nilalagay yung spray niya, yung ano, yung sa soap niya. Tapos yung, yung red na yan is kinakabit pala siya kapag wala yung ano, yung sa bote na lalagyan na ng sabon. Ewan ko ba kung ano tawag doon. Pero mabilis lang din naman talaga siya gawin, guys. Uh, may mga dumarating-dating lang din kasi na tao dito kaya hindi ko agad na bubuks na gagawain. Kinakat-cut ko yung video para hindi makita yung mga tao na dumarating. So, ayan yung sinusubukan ko na siya. Ayan. Nung una, akala ko hindi siya effective kasi sobrang hina. So, yun pala, yung tubig dumadaloy pa lang kaya doon sa hose, kaya hindi pa siya lumalabas. And nung naging okay naman siya, ayan. Kung makikita nyo nga, oh, di ba, sabon na sabon lahat. Ang lakas ng pressure niya. So, tinanong ako dyan ni mama kung pwede yan sa halaman. Sabi ko, para sa akin hindi. <laughs> Kasi yung mga halaman niya, baka matag magkatanggalan yung dahon, masira ka sa lakas ng pressure niya. So, although hindi naman talaga siya yung sobrang lakas talaga. Pero, pag sa motor, pwede na talaga. Nalilinis talaga yung mga sulok-sulok niya. Sa sabon pa lahat. Lalo sa akin na wala naman yung asawa ko dito. So, para sa akin, hirap na hirap akong mag, ano, mag-ayos, mag sabon ng motor. Dahil, syempre, matagal kapag yung kamay-kamay mo lang. Yung kamay-kamay lang yung ginagamit mo. Matatagalan ka talaga, lalo na ang gusto ng asawa ko, na nalilinis yung mga sulok-sulok, which is maganda naman talaga.
So, ayan, kita nyo naman, di ba? Sobrang dali lang niya gamitin at hindi siya malakas sa tubig. Tipid siya actually kasi pag naglilinis ako, nakakatatlong timbang maliit ako hanggang apat. Pero dyan, dalawa lang yung nagamit ko. So, ayun na guys. And thank you for watching. So, from TikTok yan guys, ko binili. Ay, nung asawa ko binili.